Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating mga ginagawa. Una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa mga loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, napakahalaga ang pera sa ating buhay. Lahat ng ating pangangailangan, mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki nating pangangailangan, kailangan natin ang pera o ang salapi o ang yaman. Mabibili natin ang anumang gusto natin sa pamamagitan ng pera. Mababayaran natin ang ating kakainin, mababayaran natin ang ating pangangailangan para sa ating kalusugan, sa ating pag-aaral, at sa iba pa nating pakikibaka sa buhay. Pera lamang ang kasagutan. Kaya, napakahalaga ng pera sa ating buhay. Ngunit, kung tayo ay magpapaalipin sa pera, kung wala na tayong iniisip kundi ang kahalagahan ng pera, pera dito, pera doon, pera sa bisyo, pera sa pandurugas, pera sa pagnanakaw, pera sa pang-aapi. Sa madaling salita, alipin tayo ng pera. Napakasama ng pera. Napakahalaga. Subalit makikita natin na dahil sa pera, lalong yumayaman ang may mga pera. Lalong nagiging makapangyarihan ang may mga pera. Dahilan upang higit na marami ang nahihirapan. Wala nang makain, walang ano, minsan walang uh, laman ang tiyan o kaya walang trabaho. Ang lahat dahil sa pera. Ang pera nasa may pera. Ang pera nakakabili ng pera. Ang pera nakakabili ng kapangyarihan. Kaya ito, kakatok tayo sa puso ng mga mayayaman, lalong-lalo na ang mga nanungkulan sa bayan.
Higit na pahalagahan natin ang ating paglilingkod, ang ating uh, pagbibigay ng kabutihan sa ating kapwa, lalong-lalo na sa mga mahihirap, lalong-lalo na sa mga nangangailangan. Huwag natin gamitin ang pera upang ma, upang dadami pa ang ating pera. Huwag natin gamitin ang pera upang mapasa atin ang nais nating kapangyarihan. Binibigyan tayo ng pera ng Panginoon upang tayo ay mabubuhay, upang mabili natin, upang matumbasan natin ang anumang pangangailangan. Hindi upang tayo ay mga aapi, aabuso at pahirapan ang ating kapwa. Gamitin natin ang pera sa mabuting paraan. Kaya marahil sa banal na aklat, sinabi ni Jesus sa kanyang pangangaral, madali pa para sa isang kamilyo ang dumaan sa butas ng karayom kaysa isang mayaman na makakapasok sa kaharian sa langit. Kamilyo, makapasok, makara, makadaan sa butas ng karayom. Imposible. Ngunit ano ang ibig sabihin ng ating Panginoon? Na ang pera, ang kayamanan, dahil sa ito ay malimit na magamit natin sa paggawa ng kasalanan. Mahihirapan ang mapera, mahihirapan ang mayaman na susundin ng Diyos. Kaya nga minsan pinapapili ni Jesus ang kanyang mga alagad ng God or Mammon, ang Diyos o ang demonyo, o ang Diyos o ang kasalanan. Saan ang uh, kasalanan ay nasa anyo ng pera, nasa anyo ng labis na kapangyarihan. Magiging sa ating uh, lipunan o sa ating pamahalaan, sino ang dyan? Ang mga mapera, ang mga mayayaman na nailuklok sa kapangyarihan sa pamamagitan ng pera at hindi ng dahil sa kanilang kakayahan. Sana huwag tayong magpapalipin sa pera. Gamitin natin ang pera ayon sa kagustuhan ng Diyos. Pinagkakalooban tayo ng Diyos ng pera upang gamitin natin sa kabutihan. Kaya may mayaman upang makatulong sa mga mahirap sa pamamagitan ng paggawa ng kabutihan, pagbigay ng mabuting serbisyo Pagbigay ng anumang tulong, hindi katulad ng tulong o ayuda na tinatawag ng mga politiko. Tinatampalasan ng mga politiko ang tulong, ang ayuda. Ginagamit sa kasamaan. Ginagamit sa pagbili ng karagdagang pera, ng pagbili sa karagdagang kayama, ah, kapangyarihan. Nakakalungkot na higit na marami ang naghihirap sa panahon ito. Higit na marami ang uh, nagdurusa samantalang ilan lamang ang nasa tuktok ng uh, kasayahan, naglulustay ng pera, nagwawaldas ng pera ng pamahalaan upang pahirapan ang ating mga kababayan. Sana magising ang ating mga politiko. Sana magising ang ating mga opisyal ng gobyerno na ang perang ipinagkaloob sa kanila ng Diyos, hindi para sa kanila, para sa mga mahihirap, para sa mga taong nangangailangan, para sa kabutihan ng uh, Estado. Maski sa simpleng pamumuhay natin, makikita natin na nagiging makasalanan ang tao dahil sa pera o dahil sa yaman. Dahil sa pera, marami ang nagpapatayan, pagnanakaw, pag-hold up, o anumang masamang gawain, magkaroon lamang ng pera. Magkakasalang tao na maraming pera sapagkat sa halip na gagamitin sa kabutihan ng kanilang pera, isusugal o, o kaya magiging daan upang minsan nga ang mga mag-aasawa ay naghihiwalay ng dahil sa pera. Gawin natin ang pera upang tayo ay mapalapit sa Diyos. Gumawa tayo ng kabutihan sa pamamagitan ng ating pera. Tulungan natin ang mga nangangailangan. Gawin natin ang mga lahat ng mga mabuting bagay upang ang pera ay ating maibigay sa mga talagang nauukol na tatanggap ng pera. Hindi masama, ulitin natin, napakahalaga ng pera. Kahit sino, sa anumang pangangailangan, nangangailangan ng pera.